Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Dito tayo ulit, no, kila Vina, mga kababayan po natin. At uh, yung project natin ngayon ay gagawa kami ng dingding doon sa C R. Ayan, tapos pinturahan namin. At uh, magtatapal kami ulit ng bubong. Kasi may part na tumutulo pa rin, no, habang uh, wala pa yung sponsor natin sa bubong. Tapalan muna natin. Kasi sayang ang pintura. Ayan po, oh. Oh. Basahan ito. Vina, ito, laban mo to. Oh. Ayan. Ayan. Mga isa, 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 isang ano lang basahan. Isa dito, isa doon sa C R. Isa dyan. Tatlo lang. Ayan. Kasya pa, kuya?
Magkasya pa ito.
Tingnan na.
Makakuha na lang konti dun sa...
Ayan, oh. Tinakpan namin po. Ayan, oh, natakpan na. Ayan. Dito. Ayan. So, ayos. Diba? Tapos, <clears throat> kasya pa siguro yun kasi sayang yung glossy white.
Ang pipintura natin yan kay itong pang ano na lang.
Hindi, itong glossy meron dyan.
Ay, ito.
Ito, oh.
Oh.
Ito, ito, ito. May binili ako dyan bago. Yung glossy white. Ayan yata.
Ay, ito.
Oh, ayan. I, ano daw, tatlong patong daw kung kaya.
Hmm.
Sige, gawin natin yan.
Hatid ko lang sa screen.
Ah, sige, sige. Oh, tayo lang kita. Ayan po, no. At, uh, ayos na. Ayan doon, na uh, double walling na natin. Mamaya-maya, pinturahan natin. Tapos, baklasin na natin ito. Oh. Kasi, uh, nag-order na nga tayo ng ano, yung aluminum. So, baka sa sunod na araw, uh, darating na yun, no. Pakabit na natin dito yan. Yan po. Dito kay Vina, okay na rin. Yan, okay na rin. Yan, okay na.
Tapos, uh, order na lang ako ng ano, kortina para sa kanila. No? Ayan. Doon okay na rin, malinis na rin yan dyan. So, ang problema lang natin sa ngayon, uh, ito na ang C R. Tapos dito, natakpan na pala ni Kuya ng ano, Hardiflex, ayan o. Ayan, ang galing. Ayan. So mamaya, yung mga tulo-tulo, tapalan na lang namin. Ano, para, uh, yun nga, hindi sayang pintura. So, ayos. Ito, i-ano na namin to. Retoke ng konti at medyo hindi pantay. Ayan. So, ayan po, no. Tatakpan na lang natin yung pintuan ng C R. Double walling, no. Tapos mamaya, linisin namin dito. Para pag nag-igib si Vina, dito na siya dadaan, no. Papunta sa C R. Hindi niya na kailangan papasok dito. Di ba, Vina?
Oo.
Tak- takpan lang namin yung pintuan doon. Tapos linisin namin dito. Ha, para pag nag-igib kayo ng tubig, diretso sa C R. No?
Oo.
Ayan, ayos. May plywood pa dito. Ayan. Si Lola Rupina, nasa ano daw?
Hmm?
Kumuha daw ng pensyon.
Ano daw?
Ayan po, no? At uh, katapos lang namin linisan dito banda. Ayan. Patapon ko itong mga basura dito. Ano? Mga tubo, mga bote. Pati itong upuan ni Lola. Junk shop na to. Oo. Bilhan na lang natin siya ng bagong upuan, no? Pwede siguro yung plastic. Plastic na upuan. Ayan. Habang wala pa tayong nabili, dito muna natin paupuin si Lola. Dito sa <laughs> D I Y na bangko niya. Ayan. Ayan, dyan muna. Ayan.
Ayan po, no, mga kababayan, ginawa natin si Lola ng D I Y na bangko. Oo, dahil uh, wala pa tayong pambili, no? So, yan muna. Pansamantala. Kung nakabili na tayong bago, eh, itapon na natin to. Oo. La! Halika raw dito. Dito, halika rito. Ipatesting ko sa'yo yung uh, D I Y na bangkito. Ano ba sa Bicol yung ganito? Upuan?
Butaka.
Tapa.
Butaka?
Columbio.
Ah, okay. Halika dito, La.
Hindi ko na nagalaw yan, oh.
Oo.
Columbio.
Halika dito.
Pag ganyan, steady, butaka lang yan.
Butaka pala yan.
Oo.
Ayan. So, ayan po. Habang nagpipintura si Kuya Puto dito sa C R. Ayan po, yung C R. Pininturahan na yung pinto. Ako naman dito, gumagawa ng upuan ni Lola. La, upo la. Try mo daw. Ay, grabe oh. Upo daw la.
Ay, naku, biri ang pati Santiago.
Oh.
<laughs> Ay, naku po.
Ay, grabe. <laughs> Ayos la, ayos.
Ayos.
Oh, lagyan mo muna ng unan pansamantala, ha?
Meron ako nito.
May unan ka yan?
Ginawan ko yan.
Oo.
Tapos may pundang dalawa.
May punda. Oo, pag nakabili na tayo, itapon na natin yan, ha?
Ay, huwag.
Pag may budget na. Ah, wag, wag muna. Ah, steady lang.
Steady lang.
Ay, dyan lang natin ilagay sa labas, pwede.
Oo.
Basta bibilhan kita ng bago pag nagka-budget tayo.
Yan lang ganun ganun. <laughs>
Oo, pag nagka-budget, ha? Ayos ba la? Ayos?
Oo, ayos.
Ayan, ayos daw.
Pipinturahan na?
Oo. Ayan po. Ganda ng upuan ni Lola. <laughs> Yan, dito sa C R.
Yung nanay ko pati meron nito.
Tapos na kuya dito sa C R.
Tapos na.
Tapos na. Pat- patungan pa daw to, mga dalawang layer pa daw.
Isang patong pa.
O, isang patong pa, no?
Isang patong mo na lang yung ano.
Isang patong kasi wala nang pintura.
Oo.
O, sige. Tapos dito, i-brown natin to, yung pintuan. May brown pa? Kaya pa?
Kaya pa?
Ah, ito. Ito, Tita Pat, i-brown namin yan. Yan. Tapos dito, ito yung glossy white na sinasabi mo. Ayan, glossy white yan. Ang pinturahan mo dyan. So, maya, maya, baklasin na namin to. Kasi uh, pasukatan na namin ng ano, ng uh, aluminum na pintuan. Yan, baklasin natin.
Ayos! Grabe oh. Ayan. Tapos uh, dito, konting retoke lang. Yan sa pintura dyan. No, tapos dito sa kisame mamaya. Ayan. Anong oras na bala? Makain muna kami ni Kuya. Mukhang gutom na ay.
Anong oras na ba yun? Alas.
Alauna. <laughs> Alauna na. Wala pang kain, tanghalian. Ikaw, kumain ka na?
Nagkain ako kanina bago nag
Umagahan, tanghalian. Umagahan pa lang.
alas diyes yun.
Alas diyes. Ay, kain tayo ulit lang. Masama ka doon, ha? Doon oh, sa kinain na natin. Masama ka o dal dalhan ka na lang namin?
Ay, ay ikaw, ay ikaw.
Masama ka, dalhan ka na lang namin.
Bahala.
Bahala ako. O, sige. <laughs> So mamaya, ito, mga basura dito. Patapon natin to lahat. Pati doon. Tapos itong uh, ano, bayabas, tatampasin na yan. O, tapos itong tuod. May tuod kasi dito ay. Ayan, so kailangan malinis lagi ito dito. Ayaw ko na uh, marumihan dyan. Oo, di pwedeng tambakan ng basura. Ayan. Pag may budget na tayo, oh, sana may magbigay ng pangsemento dito kay Lola. Hindi kaya graba. Ayan, pag ganyan, oh. Doon. Hanggang doon. Sana masama kay Roel. <laughs> Oo, loobin, loobin. So, ayos la. Ah, Bina, makain tayo.
Saan?
Doon.
Ah, sa labas?
Doon sa labas. Kain tayo?
Ano kain natin?
Ha?
Anong kain?
Uling.
Eh, maitim na ang ngipin natin.
<laughs> Ha?
Maitim. Ay, sa bagay, meron na nung pang sipilyo na.
Maitim? Oo.
Yung Shopee.
Ano lang, ulam lang sa kanin, ha?
Enjoy. Enjoy. Ma.
Akala ko kumakain ka ng uling ay. <laughs> Joke lang. Oo, sigbin lang ako kumakain ng uling.
Sigbin. Ano?
Oo, alam mo yung sigbin? Yung parang kanggaro na maliit yung isang paa.
Ay, yun, nakain.
Oo, oo, nakain ng uling yun, sigbin. La, alam mo yung sigbin?
Di maitim yun.
Oo, maitim.
<laughs> Black pet.
<laughs> Black pet.
<laughs>
<laughs> Ayos. O, mamaya ha. Uh, linisin natin yan. Tatagpasin natin yung bayabas. Patapon natin kay Kuya Puto. Kakain muna kami. Ha? Kain muna tayo. Ha? Ayan. Sige, sige, sige. Ayos. So, ayan po, no. Uh, tinagpas na ni Kuya Pato yung ano, bayabas dito. Ayan. At uh, tatapon na ito, yung mga basura dito. Ayan, yung mga sanga muna inuna bago yung puno. Tapos dito, mga basura. Ito, patapon din natin to. Ayan. Ayan.
<laughs> Ayan po, ano. So, dito banda, hindi pa naman na pinturahan, no? Sa susunod na lang siguro kasi parang wala nang pintura. Yan, ihabol na lang namin ito. Tapos ito, tapon na yan. Bina, itapon na yung mga basura ha. Ito, pahakot natin. Ito. Tapos itong mga sanga. Ayan. Para malinis na yan. Tapos yung yero doon. Ayan. Tapos dito, okay na. Ayan, ayos. Tapos na rin dito. May kisame na po. Ayan. So, dito. Wow, ganda. Grabe yan. Tita Pat, okay na, Tita Pat. Makapal na pintura yan dito. Oo. Ayan. Dito po. Ayan, paikot. Tapos ito. Ayan. May pintuan dito, lusutan. Ayos na. So, linis-linis na lang to. At uh, pag dumating yung in-order ko na kortina, ayan, i-ano natin dito. Ipalit natin. Oo, ayan. Baklas na rin yung ano dito, pintuan. So, pansamantala, kortina muna ilagay ni Bina dyan. Ayos! Bina!
Mm.
Yung mga nakakarton doon, mga mga damit yon.
Oo.
Tapon na natin yon.
Ha?
Tapon, mga basura na yon. Ha?
Hindi, dami kami. Ang dami ko lang tinapon na.
Dami mo tinapon?
Mm, wala na kang maan.
Wala ka na matinapon.
Wala kang palitan yan.
<laughs> Oh, ito na lang, ito na lang. Tapon natin. Tulungan natin si Kuya Puto maghakot doon.
Maulan, wala na kaming awi binisan.
Ha?
Puro balasa.
Magpanty ka na lang. <laughs>
Mahuba na lang kami hindi. Madurulag lang mga tao sa muya.
So, tinapon ko na yung mga damit ni Lola na mga ano, mga basa. Oo. Ayan, itong bas ito, itong mga bayabas dito. Ayan. Tapon natin to. Pati ito kuya, tapon na na to. Okay.
Ay, oo, kasi kita na hapon.
Oo. Ikaw na bahala dyan. Itong mga basura dito, gusto ko malinis dyan. Ito, tagpasin natin to mamaya. Tulungan mo si kuya ha, maghakot dun ha. Tulungan natin. Ayan. Sige, sige.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta't makatulong ako ng walang kapalit, lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang ipit. Oh, magtulong na bukal sa puso.
Kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan. Karamihan kasi sa atin sangkahig isang tuka. Ramdam niya yung kahirapan dahil dun siya nagmula. Dating O F W na nakipagsapalaran, ngunit dahil sa pandemya naisip niyang balikan yung kababayan niyang naiwan nagdurusa sa Pinas. Matulungan lamang tayo, gagawin niya yun likas na walang hinihingi na anuman nakapalit. May puso ring Team Kalingap at hindi pagkakait sa atin kung ano ang abot kaya ay ibibigay. Kahit gaano man kalayo sila ay maglalakbay. Mahanap lang yung mga iba pang mas nangangailangan, di iindahin ng pagod basta sa ating kababayan. Kuya Val Santos Matubang ang kanyang ininspira. Laging nasa ating likod, handang tumulong sa mga nahihirapan.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta makatulong ako ng walang kapalit. Lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang gipit. Oh, pagtulong na bukal sa puso, isang kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo. Pagtulong na bukal sa puso, isang kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.
Isang taong mapagbigay, di iniisip yung pagod. Mabigyan yung walang kakayahang kumayod. Walang alam kundi tumulong ang gawin. Para sa ating kababayan ay handa niyang tanawin. Yan lahat basta mahirap, di kanya pababayaan. Basta kayang iabot, walang sawa kang aalayan. Ng tulong galing sa kanya, walang sawang paggabay. Mahanap lang yung mga taong di maayos ang lagay. Abot kayang ibibigay, patuloy niya na hahanapin. Puntahan mga lugar, masukal man o alanganin. Kasama sa kanyang hangarin kalagayan ng iba. Salamat dahil may katulad niyong sa kapwa di iba. Para sa'yo mahalaga mga taong nahihirapan, dahil ramdam mo yung hirap na kanilang nararanasan.
Ayan po, konti na lang. Ayan, ito, tatapon pa namin yan lahat. Ayan, tapos dito, ayusin natin yan. Kasi wala pa tayong budget. Yung bayabas, puputulin yan sa pinapa, pinakapuno. Oh, o di maliwalas. Oh. Kita mo na yung langit. Nakaraan, parang wala kang langit na makikita ay. Ah, Vina.
Ah.
Parang ayaw yata ni Lola makakita ng langit.
Ah, gusto naman.
<laughs>
Gusto din, gusto lang niya may aircon.
Mm. Sige ha, wag niyo nang lagyan ng para sampay dito ha. Ma lagyan ko ng ano yan dyan, upuan.
Oo.
At uh, cement, sementuhin natin yan.
Kasi mabubuga kasi ng
Ayan. Ayos, malinis na. Diba? Oh. Ayan.
Ayos. Ayos na po at maaliwalas na yung bahay ni Vina. Oh, tingnan niyo po. Ay, grabe oh. Kita na yung kalangitan. Ayan, tinanggal na rin namin yung bayabas dito. Tapos, uh, yun nga, pinaplano natin no, na masemento to dito. Tapos lagyan ng uh, upuan pag ganyan. Tapos, naglagay na rin ako ng trash bag, no? Sabi ko kay Vina, ito para sa mga dahon. At ito para sa mga plastic. Ayan, dalawa yan. Dalawa po yan. Ayan. So, marami pa tayong ayusin dito, no? At least, uh, luminis na at maginhawa na dito. Ayan. May upuan din si Lola dito. Lagyan natin pasamantala. At ito, Vina, lagay mo muna doon sa gilid. Doon. Sa gilid.
Kita na ang langit at lupa.
La.
Kita na ang langit at lupa.
Oh, kita, kita na, no? Oh, huwag ka na magpara ano diyan, pagtanim ng ano, ng sa baka sa sunod ang itanim mo diyan, santol na naman.
<laughs>
<laughs> Oo.
Rambutan na nag-aano dyan.
Ayan, dito mo muna ilagay, Vina. Sige, ilagay mo muna diyan. Kasi mag ano pa kami.
Itak na ito, babalik ito.
Oo, balik mo yan mamaya. Ayan, so okay na. Oo. I-dustpan mo na lang yung mga natitirang ano doon. Lagay mo doon sa plastic. Ayan, ayos na po ang bahay ni Vina. So ito na lang ang problema natin. Kailangan matanggal to kasi yun nga, dumadaan nga si Vina dito para mag-igib ng tubig. May natira pa tayong uh, plywood. At, uh, dito, yung pagpapintura dito, no, hindi pa tapos. O, sa susunod, tapusin natin yan lahat. Ayan. Diba? Oh. Grabe yan. Ayos. Dito, okay na rin. Pintuan ni Vina. Ayan. Maraming salamat kay Tita Fatima. Ayan. Tapos dito, ayos na rin. Ayan, sa gilid siguro lagay namin ng brown yan dyan. Paikot na ganun. At least malinis na. Diba? Hmm. So, thank you. La, mauwi na ako.
Ah. Bye-bye.
Ha? <laughs> Bye. Anong masasabi mo, La?
Bye-bye.
Okay na, malinis na. Maliwalas na.
Very good.
Very good.
Very
Ayan. Thank you kay Tita Fatima, no?
good. Yes.
Ayan, dahil siya yung tumulong sa inyo para ma magmukhang bago ulit yung bahay niya. Ayan, sa sunod la, pag may budget tayo, sementohin natin dito. Ha? O, tapos, kung pwede, idamay na natin to dito, ha? Sa palabas. Kung may budget na tayo, ha?
Mm.
Ayan, tapos la, huwag ka nang magparatanim dyan. Baka sunod, matanim ka ng santol, nara, ha?
Rambutan.
O rambutan. Huwag na, ha? Kasi malagay ako ng bangko dyan.
Yakal Lang ko.
Oh, malaki ako ng tambayan dito, ha? Yung plano ko dito, ha? Oo, okay. Yung bayabas mo, nagbabay ka sa bayabas mo? Ha?
Oo.
Oh, <laughs> ikaw ba nagtanim ng la?
Oo.
Ayan, siya pala nagtanim. So, di ba?
Hindi, na, na, nalabas lang naman bagay. Sabi, oo, sabi ko, huwag pakialaman pati pa.
Ah, nalabas lang, hindi lang pala tinanim.
Diretso niya.
Hmm, oh, kasangala sa gabal kasi yun dito, tatama sa bubong.
Oo.
Kaya nabutas tuloy. Yan po, oh.
Diba?
So, next project, bubong naman ha. Antabayanan nyo po. Ayun, oh.
Oo.
Palitan po natin yan. Doon sa uh, taas din. Yan, palitan natin. So, sa ngayon, okay na tayo. Ayan, tapos na tayo dito. No, at uh, kinulang nga lang tayo ng pintura. Siguro sa susunod, ito na lang ang pinturahan natin sa gilid. Doon. Tapos tanggalin din namin yung tuod na yan. Oh. Kasi sa gabal pag nag-iigib si Vina. Diba? Ayan, ayos. Thank you kay Tita Fatima sa lahat nating mga sponsor na tumulong po, no, sa ating project ngayon. Dito, okay na rin po, no? Kisame, okay na rin yan, no? Ayan, next project, antabayanan nyo lang. So dito, mga damit ni Lola, medyo magulo, no? So ayusin natin yan. Pag uh, nakabili pa tayo ng uh, dalawang drawer, no? Ayan, dito kay Vina. Ayan, uh, gagawin natin siya ng papag. Susunod. Papag naman yan sa kanya para may tulugan siya. Ayan, okay, ayos. At uh, thank you muli, no? Tita Fatima. Ayan. Salamat. Malaking tulong talaga to kay Vina. At least, di ba, maaliwalas na. Oh. Oh, salamat muli. Walang hanggang pasasalamat. At okay na pala dito, Tita Pat. Pinalitan na rin namin ng ano, ng uh, isang ano, yung nabasag. Ayan, kompleto na. Ayan. O Vina, ano masasabi mo? Mag maganda, maganda. Mal maliwalas na?
Oo, maliwanag na.
Oo. Uh, maliwanag na.
Maliwanag na.
Huwag na kayo maglalagay kung ano-ano dito ha. Ang ilagay lang dyan basura. Kasi sa sunod, plano kong pasemento yan dito hanggang doon ha. Tapos dito, mga sampayan nyo, ayusin ko pa yan. Ayusin pa yan sa sunod ha. O, pasalamatan si Tita Fatima.
Mm. Tita Fatima, maraming maraming salamat po.
Ayan. Masaya ka ba na maaliwalas na yung bahay?
Oo naman.
Kita na yung langit? Ha?
Oo.
Ha?
Kita na yung hangin din.
<laughs> Kita na yung langit. Di ba? Oh, oh. Di ba? Ang ganda ng kalangitan ngayon. Oh, nung nakaraan, parang wala kang makitang langit dito ay kulob na kulob yung bahay nyo. Pero at least ngayon, okay na. Ayan. Hmm. May bangko pa si Lola dito na ano, uh, D I Y. Grabe. Ayos, ganda. Ayan. Kaya natapon mo na?
Ayun na. Yung tubig bababa na.
Yung, ha?
Binababa na nila.
Ah, okay. Yung ano dito, yung mga kalat dito, Vina, walisin mo dito. Dito, oh. Ayan.
Oo, ginilid mo.
So thank you po muli, no, sa ating sponsor, kay Tita Fatima, kay Ma'am Beng, kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, no, kay uh, Tita uh, kay Ate Beth, kay Tita C, kay Tita Rosie, no, kay Ate Lorna Magday Vlog, support natin. Siyempre kay Kuya Val Santos Matubang, support natin. Edna Kalingaprab, sa inyong lingkod, Gab Becera. Sa mga kasamahan po natin sa Negros, andyan po ang uh, Team Negros Charity Vlogger, Road Bates Mix Vlog, Madlas Vlog, Well Fuentes, Ren and Mix T V Vlog, at R V Pastrana Channel. Ako'y magpapaalam muna. Thank you at God bless sa ating lahat.